Hello guys, good morning. Pupunta kami Batha. Ah, maglalakad kami ito hanggang doon sa may doon sa may stoplight. Ito yung accommodation namin. Yan. Yan. May mga kasama ko. Yan. Ito kami, pito. Sasakay kami ng bus, yung libre. Libre na, libre. Libre yung bus. <laughs> So, grabe lamig dito guys. Ala, grabe lamig ng hangin. May nawala. Saan na yun? Tawid na kami dito para para malilim. Ah! Tawid kami dito. Ayun. Ah! <laughs> Ay, si Mobser. Hey, grabe lamig ng hangin. Lamig ng hangin guys. Uh. Maaraw na siya. Pero yung hangin ang lamig. Ayun sila oh. Hey! <coughs> Sakit sa ilong yung lamig. <coughs> Tulo sipon. <laughs> Ayan. Ay. Ay. Ito yung mga ginagawang building dito sa tabi namin, no? Mga warehouse tsaka accommodation yung iba. Pero karamihan dito warehouse. Tumawid kami. <clears throat> Sasakay kami doon sa may bus stop sa station doon, yung kulay green. Libre kasi yon. So yun guys, babalik mamaya. So guys, andito na kami sa station. Yan, station ng bus.
Yan, station ng bus. Andito kami lahat. Pakita ko sa inyo. Mga nag-aabang. May mga nag-aabang, oh. Ah. Uh, mga nag-aabang. Eh, mga nag-aabang ng bus. Ayan, oh. <laughs> Mga miskin yan. Nag-aabang ng libre. Kasama ako. Ah! So, ayun. Ayun ang kampo namin, ha. Ilakad lang namin. Ayun ang kampo namin. Ayan. Ayan, kampo namin yan. Yun, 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 yun. So, wala pang bus na dumadaan. Kulay green yung bus dito. Na ano. Dadaan dito, kulay green. Wala pa eh. Pero libre naman yun, libre. Tan, tan, tan. Diyan, manggagaling yun doon. Doon manggagaling, doon. Yung kalye ron, Al-Shifa. Manggagaling ng Al-Shifa. Papunta dito hanggang, ewan ko kung ano yung sunod na terminal. six sixty. Ayan pala, oh. Eh, four minutes. six sixty ang dadaan. four minutes. Andito na. Ayan ang oras. six sixty. Number. Tapos four minutes. Antay lang tayo. Ay, Arabic. Arabic. Ay, mga kasama mo yan. Mga, oh, oh, oh. Yung mga itsura, mga nilalamig, kaya ayaw sa labas. Ayan. Mga nilalamig yan. Ayaw nila dun sa labas. Oh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Tingnan mo. So, antay lang tayo ng bus. Balik. So, we're back. So, guys, natatanaw ko na yung bus. Ayan. Ayan, oh. Yan yung green na sasakyan namin. Uh, hindi ko alam kung hanggang saan yan. Pero, dito kami sa bus. Ayan. Ito na sila. Ayan. Ayan yung bus yan. Double yan, double. Haba niya, no? Oh, tama? Tama ako, six six sixty.
Wala na, kanina, alas otso trenta, naglakad-lakad na kami.
Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan, dito na kami. Ayan. Ayan, oh.
So, nandito na kami guys. Dito sila, ayan.
Si Buddy Foreman.
Ha?
Si Buddy Foreman, sasama pala.
Kasama?
Oh. Nako, kawa. Nako, boss.
So, andito na kami.
Okay na kami.
Nalimutan.
Eh, siguro, ano,
Magkita na lang sa batha.
Ha?
Hindi ko ano eh.
Magkita na lang.
Oo, sabi mo, kita na lang daw.
Sabi ko kanina, late na rin kasi na.
Ayan sila.
Sorry, sorry ba? Sorry.
May naiwan kami isa, si, ba si Buddy.
sunod na lang siya. Hindi na lang nagsama ta.
Sunod na lang.
Eh, gusto niya kasi ma-experience nung ano, bus.
O kaya nga, pabalik na kapos naman tayo.
Hmm, yan oh.
Ay, tayo dyan.
Ito kasi ang ano eh, ang boss, yan oh.
Nalimutan si Buddy.
Ikaw ang kausap, ba't hindi mo dinaanan?
Hmm. Oh, kita mo. Ayan, dito na kami, ayan. Ayan, itsura ng bus.
Sabihin ko sa driver, hintayin natin.
Ayan.
Sa media, wala na, wala na talaga sa isip ko din.
<laughs> Ayan. Yan, yan. Number six sixty. So, yun. Ayan.
Kaya na, gato sa Pilipinas, ano ko? Uy, baka naghihintay na magbayad tayo bago umalis.
Babatigal din kasi kay Kanyo, kay Lakay.
May oras siguro bago ang alis.
Hindi, may oras yan.
Ako na rin na natin kay Buddy. Kung naman. Babas din naman ata tayo pabalik eh.
So, yun guys. Nandito na kami. Ayan na. Alis na. Wow, this is experience.
Sabi mo na lang na ano, sunod na lang siya, hintayin na lang natin sa bata.
Experience bus.
Hindi niya ma-experience yung bus.
Magpas na rin siya.
Kaya nga, sakay din siya dyan, mag-isa okay lang. Ay, hindi niya pa nga pala alam.
Hindi niya alam eh. Kung paano.
Anong number to?
six sixty.
six six zero.
six sixty.
six sixty.
six six
six six zero.
Pero saan ba tayo? Sa Nesto muna. Tapos sasakay ulit tayo ng Nesto papuntang Batha.
Anong number naman doon?
nine or seven. Tapos pabalik ganun din. Wala kasing diretsuhan dito. Hanggang doon lang sa may N C B. one six zero yung sasakyan ko.
Makakatipid ka na rito.
Oh.
Ah.
So, bawat bawat dito sa Hair ay merong ano,
Basta istasyon nito, six sixty.
Yes, dito ka oh, kasi makikita mo, dito ka.
station.
Oh, yan.
Ah, gusto makita si Mob Sir. Ayun pala, ayun pala purpose. Gusto niya. <laughs> Double to eh, double tong bus na to, double. Ayan oh. Iba-hiwalay kami, galit-galit kami, galit-galit. Ayun oh. So, ito second station dito sa Hair, galing ng Al-Shifa. Nasa bus station kami.
Doon, bababa talaga tayo doon sa
Ito si Tolitz.
Ah, by, by station mo ba niya?
entrance. May station, station, station.
Station by station to. Ayan oh. Bawal sigarilyo. <laughs> Ayan na. Mo, sarap sumakay. Hindi aircon. Malamig na kasi panahon eh, kaya patay ang aircon, blower lang.
Ngayon, lugi na ang taxi ngayon. Kasi puro bus na ngayon na sinasakyan. So, ayan. Yeah. Wala sumakay dito sa second station sa Ha- Hair. Sunod na station,
المحطة التالية الحائر
Al Hair.
Next stop, الحائر two hundred seven.
two hundred seven station. Oo, two hundred seven nga oh.
Ano na ito sa Pilipinas? Pag sa Pilipinas, hindi ka ang mahal.
Kaya nga, ito, ah. Di, pwede tayong bumaba dito, sakay tayo ng one six zero, direct sa Batha. Di ba, Foreman? Pero kasi maglalakad tayo papuntang kabila. Diyan, diyan, pagliko dyan, oh. Sasa, bababa tayo sa station.
Para ba tayo dito? Patawid?
Oh, tapos lakad na naman tayo doon. Pwedeng ganun.
Okay. Hindi ang pama ang uh, pasahero dito nasa
Kasi pagkasap ko, malayo-layo yun. Bagay, makakapasyal.
Okay lang yun. Sitting pretty na nga dito. Gusto pa maglakad ulit. <laughs> Op, walang, walang tao ngayon dito sa third station. Sitting pretty to mga kasama ko. Ano, dalawa oh.
Saan sumakay ang mga pwede sa bataan?
Oh, nagtampo yun si Buddy pala. Nakalimutan talaga si Buddy. Wala sa isip ko. Ha?